Ito na nga pala yung naging resulta ng halos 2 linggong pagpapapogi ko dito sa nabili kong halos pang kilo na motor. Sa sobrang daming issue kasi nito noon, hindi na kinayang ipagawa ng dating may-ari.
Sa
Pero dahil trip na trip ko talagang magpapogi ng mga napabayaan na motor, halos naging brand new na yung condition niya ngayon. Kaya masasabi kong wala talagang imposible, lalo na kung porsigido ka at determinado ka sa gusto mong gawin.
Kaya
Last day na nga pala to ng pagpapapogi ko dito sa isa sa pinangarap kong motor, ang Yamaha Sniper 135 na Classic. Bale, isa to sa mga pinangarap kong motor noon, kaya lang sa kasamaang palad wala pa akong pambili. Kaya ngayon nagkaroon ako ng tsansang makahawak nito, syempre isinama ko na rin to dito sa mga pinaproject bike ko. Bale, no isang gabi ko pa nga pala to natapos, kaya lang napansin ko yung park light pala nito parespondido na.
ko.
Kaya bago ko isarado yung kaha dito sa harapan, pinalitan ko muna yung dalawang park light. At syempre bago ko tutornilyuhan, tinesting ko muna kung okay ba yung pagkakalagay ko, buti okay naman.
At
Kaya isasarado ko na rin at tutornilyuhan para mamaya makagawa na tayo ng malupit na montage nito. Kung papansinin nyo nga pala to si Project Snaypee, wala namang espesyal na nakabit dito, wala ring sobrang mahal na pyesa. Pero may isang bagay na alam kong matatandaan nyo tungkol dito kay Project Snaypee.
pero malamang
Malamang yung istorya niya kung paano siya nabuo dahil talagang halos galing siya sa napakaraming issue noon. At alam kong hindi rin to kasing pogi ng mga malulupit na nakikita natin na sniper. Pero naging satisfied naman ako sa naging resulta nito ni Project Snaypee.
pero
Kaya sa mga followers ko na nagme-message sa akin, walang masamang sumubok, ang masama yung hayaan mong lalong mabulok yung motor.
dahil
Dahil phase out na rin sa kasa yung mga ganitong klaseng unit at bibihira ka na lang din makakita sa kalsada. Kaya kahit medyo magastos yung pagbubuo, masasabi mong worth it, lalo kapag natapos na at nakita mo yung magandang resulta.
kaya
Baka makalipas na uli yung 2 dekada bago uli papangit at luluma yung mga nakakabit dito. At mabalik muna ulit tayo dito sa ginagawa natin kay Snaypee. Bali tinutornilyoan ko na pala lahat ng kahang wala pang tornilyo. At kakabitan ko nga pala to ng sprocket cover.
at
Sa mga ganito kasing motor na pang daily, mas trip ko talaga yung may cover.
sa
Pero kung usapang palinisan at paastigan, mas maganda raw walang cover. Mas mabilis nga lang dumumi yung sprocket kapag kaganon yung set.
mas
May dalawang tornilyo lang tayo na nilagay dito sa cover para mapix na natin.
may
At ikakabit ko na nga rin pala yung nabili kong passenger footrest. Bali goma nga pala yung stock na nakakabit dito. Ang problema, hindi ko ganun katrip. Kaya papalitan ko ng alloy, tinerno ko na rin sa kulay ni Snaypee, kulay black. At hanggang ngayon nga pala, marami nagtatanong sa akin kung may plano raw ako ipaampun to si Snaypee.
at
Sa ngayon, wala talaga akong planong ibenta to kasi ang balak ko nga rito ay gagamit-gamitin ko lalo kapag umalis ako. Hindi rin kasi talaga basta-basta mag-let go ng motor, lalo kung pinaghirapan mo bago mabuo.
hindi kung
Kumbaga kahit hindi ikaw yung first owner pero may malaking sentimental value na sa'yo yung motor, mahirap talaga basta pakawalan. Pero kapag dumating sa puntong wala na talaga tayong space tsaka budget, kailangan talaga nating magbawas para makapagbuo ulit tayo ng motor at makapagpasaya ng motor na napabayaan na.
pero pas bale
Bale, ang kinakabit ko nga pala Ngayon ay yung driver footrest, goma yung ilalagay ko rito. Hindi kasi ubra ng bakal lang, medyo madulas kasi lalo kapag tag-ulan, mahihirapan tayong kumambyo tsaka magpreno.
Hindi. Hindi.
Hindi kagaya sa passenger footrest na literal na tinutungtungan lang, dito may ginagawa tayo. At nang naikabit ko na nga lahat ng pwedeng ikabit, tinest drive ko na rin agad.
At
Konting montage na rin para makita nyo ng malapitan kung ano-anong pyesa yung mga nakasalpak dito kay Project Snaypee. Sa mga nagtatanong nga pala, nasa 80% ng pyesa nito yung napalitan natin. Halos chassis na lang tsaka makina yung natirang hindi. Kaya masasabi mong halos konti na lang, magiging brand new na rin. Ito lang yung nag-iisang project bike ko na pinag-OT ako ng dalawang beses para lang mapabilis matapos.
ito yung
Tipong halos lagi hapon na nagtatanghalian para lang mas maparaming magagawa. At ito din nga pala si Project Snaypee, yung may pinakamalaking gasto sa lahat ng binuo kong motor.
at
Kaya naging memorable talaga yung halos 2 linggo kong pagbubuo rito para lang matapos si Snaypee. So ayun na nga, after almost 2 weeks ng pag-aayos natin at ng pagpapapogi natin dito kay Project Snaypee, ito na nga pala yung naging final looks niya. So sa mga nag-abang nito since day 1, alam ko na alam nyo yung itsura nito, talagang napakaraming issue nito dati. Pero ngayon masasabi natin na almost pogi na rin naman siya, malayo na itsura niya compare before noong sisimulan pa lang natin siya. So hindi nga lang pala natin naikabit dito ay yung brake caliper tsaka yung brake hose dahil hanggang ngayon still looking pa rin tayo sa magpa-fabricate ng bracket niya. Kaya hindi pa natin siya nailagay, wala kasi tayong bracket nakakasya rito. Pero overall naman, ito na rin naman magiging itsura niya, kaya tinapos na rin natin tong video na to. So sa looks niya naman, ito na yung final looks nito. Wala na rin naman tayo ibang babaguhin, yun na lang idadagdag natin, kaya tinapos ko na rin tong video na to. And sa mga nagtatanong nga pala kung magkano nagastos natin dito kay Project Snaypee, almost 200 pesos na lang, magiging 80,000. So sa total, nasa 80,000 yung nagastos natin para makapagpapogi ng ganitong unit. And sa mga nag-abang, nag-share, nag-like, sumuporta dito kay Project Snaypee, maraming maraming salamat po. And bukas ipapakilala natin sa inyo yung bagong magiging project bike natin. Sana suportahan nyo. Yun lang, maraming salamat. Ride safe. Alright.